Hi guys! So maraming nagtatanong sa akin kasi guys kung paano daw mamonetize at saan daw makikita, paano daw sumahod dito sa Facebook. So ganito po yun. So kung may makikita kayo dyan sa inyong account, ayan, bago kayo mag-click ng inyong professional dashboard, ayan guys, i-click nyo lang. And then may makita kayong menu sa inyong pangalan sa baba, ay sa taas. Ayan guys, makikita nyo yan. And then, ito kasi guys ay page account ko to. So ito yun. So, i-click nyo yan, itong side na to, ito tong part na to, professional dashboard. Ayan, pag i-click nyo yan guys, makikita nyo dyan ang inyong tools, kung ano yung monetize. So, kung kagaya nito sa aking tools guys, ako kasi monetize na ako lahat hanggang live ads. Kaya pag nagla-live ako, may ads. So, ayan guys, yung aking tools. Yan, kung makikita nyo yan, mayroong stars, bonus, reels, at subscription, in-stream ads, live ads, at content monetization. Kompleto na po tayo dyan. So, pagka i-click mo yung content monetization, ang kagandahan dito kay Facebook, guys, kasi dyan na lang ikaw titingin para isahang tingin. Hindi kagaya dati, pupunta ka pa ng Reels, pupunta ka pa ng in-stream ads, pupunta ka pa ng live ads, individual dati. Dito, pinaganda lalo ni Facebook, mabilis na mag-check ng ating earnings sa bonus, reels, at in-stream ads. So, ayan siya guys. Diyan mo na i-click. Pero yung star at subscription or subscribe, magkaisa naman yan. Iisa po yan. Dahil iisa din po ang galawan yan. Si star ay bigay ng tao, si subscribe ay ganun din. So, tao din po nanggagaling. So, ayan. So, kailangan natin sasahurin yan dahil bigay yan ng tao sa atin or binabayaran yan ng tao sa atin. Yan, bibigay talaga yan ng Meta. Pero yung ating reels, in-stream ads, bonus, yan ay performance natin guys. So, ayan. Kaya kailangan pa rin ang content. So, hindi ka rin magkaka-star kung wala ka rin content. Hindi ka rin magkakaroon ng subscribe kung hindi matutuwa yung person sa iyong mga content. Walang magsusubscribe sa'yo. So, kaya may nagsusubscribe sa'yo dahil gusto ka lagi niyang na gusto niyang lagi mo siyang na-update sa iyong mga every time na nag-upload ka, every posting. So, ganun siya guys. Mag-live ka, magno-notif sa kanya kasi nga nakasubscribe siya. Yun yung advantage sa subscribe. Every time na mag-upload ka, magno-notif sa kanya lagi yung iyong mga ina-upload. Yun yung kagandahan sa subscribe guys. So, yun lang. Good luck sa ating lahat dahil sana ma-inspire ko kayo sa aking mga tools. Dahil monetize na po yan guys. Hindi porkit monetize na yan ha, ay milyon na ang kinikita ko.
Depende pa rin yan sa aking sipag. So, kagaya ngayon, medyo hindi tayo okay dahil meron tayo. O di, ganun talaga. <laughs> So, at least alam nyo na kung paano ang monetize at kumikita dito sa Facebook. Bago mo ma-achieve yung lahat ng tools na pinakita ko, guys, trabaho talaga, guys. At talagang, hindi pwedeng dami ng followers, hindi pwede. Sa followers kayo nakafocus, content, guys, content. Yun ang mahalaga para ma-unlock mo yan. Dahil hindi mo yan ma-unlock lahat ng tools na yan kung wala kang ina-upload na content. Content, ano ba yon? Picture, ayan, post sa bonus, ayan, then reels, po, 3, ilang seconds lang naman yan, 15 seconds, o di ba? Yung in-stream ads, 3 minutes pataas. So, yun lang.